Hindi kayo na. Two.
Apat-apat lang? Apat-apat lang po.
Oh, apat lang. Hoy, Divine! Sa amin ka na sumabay na, ante. Divine!
Divine, Divine! Makinig ka.
Kabingi naman, oy. Ah. Sige naman na. Hayaan mo na. Maliit lang naman. Pwede na ba kami sabay? Maliliit naman to. Ito lang, ito. Tapos kami. Sige na. Ang auntie. Sa mo, auntie.
Kayo?
Sige. Sige. Ano kayo? Solo, solo. Bilis, bilis, bilis.
Bilis, bilis!
Lang. Lang. Sige na maglakad.
Ay, sayon. Ito, andun
na. Ano na? Picture muna tayo.
Picture muna.
Kanya-kanya ka na ito eh. Gab, tingin niyo, Gab. Gab. Psst, Gab Asher.
Casey!
Manding, Manding. Kong.
Ito. Casey!
Gab, upo ka nga, Gab. Ante.
Upo, upo, upo. Hindi pwede dyan.
Hello, nasa taas na kami. Saan sila Pili? Masasunod ata sila Pili.
Hindi na nakita yung ano.
Hmm? Ayun, yung view na lang ang ano mo. Yung view.
Doon na.
SMDC.
Wow, ang ganda ng view. Paano pag na-stuck tayo dito?
Oh. That is Roxas Boulevard.
Oh, ayun na, tinan mo, nakda yung barko na ko, yun, oh.
Puk at Puk Arch.
Wow. Hindi mo makita yung baba, oh. Makikita pag silipin mo. Ayan, oh.
Pagbalik na, nandun na tayo sa taas.
Mahangin. Ay, mahangin na, oh.
Ay, hindi talaga nila ito pwede lakasan.
Ha?
Hindi nila ito.
Hindi, kasi nga, paano lang ito, pang sightseeing lang.
Ay, buti pag mahangin. Ang ganda ng view.
Grabe, taas na, ano, wala, ano.
<laughs>
Ha?
Ah, sanay tayo sumakay ng eroplano.
<laughs>
Ha?
Dagat.
Parang lapit lang, ano?
Oo.
Dagat, dagat.
Ito.
Dagat, dagat.
Manila Bay? Ah, oh, ano to? Saan ba ito banda?
Manila Bay, Baywalk.
Oo. Hindi. Ay, ayun no, yung sa US Embassy banda, oh.
Dagat, dagat.
Ayun, oh.
Ano lang to? Roxas Boulevard yan.
Ang likot na mo.
Malikot!
Huwag malikot, huwag malikot.
Wow. Ayun ang Star City sa baba.
Huwag malikot!
Go!
Casey!
Bakit?
Huwag malikot. Slow.
Malikot kasi dito tayo sa tuktok.
Tayo sa tuktok.
Sa pinakatuktok tayo. Doon na yung view.
Hangin, di ba?
Oh, sarap ng hangin. Ay, sarap ng
Oh!
Milan, Milan, Milan!
hangin.
Huwag ka magulo, Gab!
Ger, ger!
Hi!
Ang sarap! Sariwa ng hangin.
<laughs> Andito kami sa tuktok, oh.
Grabe, sobrang lakas ng hangin.
Wow. Parang kasing level na namin yung building, oh.
Mama!
Yay!
Oh.
Nandito na kami sa tuktok.
Sumakay kami ng Ferris wheel for sightseeing.
Papababa.
Wow.
Grabe ang hangin.
Nasaan na pa sila? Hindi natin makita sila na Pili kasi nasa baba sila.
Yan na, nandito na tayo sa tuktok.
Huwag ka, huwag malikot, huwag malikot at nasa tuktok tayo.
Ayun na, yung sasakyan nila Mary Jane dumating, oh. Ayun, oh, grabe pala talaga yan, oh.
Huwag malikot.
Ay, sa tuktok tayo, oh.
Malikot, nakakatakot.
<laughs> Takot ka pala, ha? Takot ka pala, ha?
Takot ka pala, ha?
Oh, sarap.
Pinakatuktok na.
Diba?
Hala, nasa tuktok na.
Ay, may sasakyan na.
Ayun na silang dalawa, ayun silang dalawa, oh.
Ano na?
Data, data!
Ellie!
Ayun na yung kotse, Gab.
Sila.
Ayan sila!
Sabi ng puti.
Ay, ang ganda pala ng view ko. Mading dito, mading, oh.
Ang ganda nga ng view dyan, oh.
Ang ganda pala ng view dito. Teka, teka, wait, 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 wait.
Ayun, pumunta ka na.
Pili! Picturean mo, picturean mo.
Wala na, pababa na.
Lang, wait lang.
Ay, naku, nasa pinakatuktok na
Picturean mo sila.
Pala ng view dito.
tayo.
Sila.
Pababa na.
Picturean ko muna.
Happy ko kapag.
Picturean mo. Nagbibideo kasi ako.
Sarap ng hangin.
Pababa na tayo, pababa.
Wow!